Ah! 30% off! <laughs> Ano to? Makakatipid ako dyan. Alam nyo, itong micellar na to, no, maganda to sa balat, pangtanggal ng makeup. Lalo na sa mga makakapal mag-makeup. Ako manipis lang ako mag-makeup eh.
Eto po.
Tamang-tama to kasi alam mo yung mga kaibigan ko, matatanda na yun eh. Ako ang pinakamaganda at pinakabata doon. So gusto ko, kasing ganda nila ako.
Opo.
Mukhang mga maganda, no? Mukhang pigmented. Meron kang tester nito, mga ganyan.
Ayun po.
Testingin natin.
Eto po.
Ay, oo nga.
<laughs>
Ayan, ang ganda-ganda niya ni Joy. Ang ganda na nga ni Joy. Meron ba kayong Tita Baby Cream?
Po?
Meron ba kayong Tita Baby?
Yes po.
Tinignan mo yung sarili mo sa salamin? Halika, tignan mo. Oh, di ba? Ang ganda mo.
<laughs>
Bakit mo pinunasan? <laughs> Baby cream.
Eto po.
Pang-baby? Kailangan natin yan. Uy, Joy, ang dami ko na lang nabili. Meron na ako ng pampaganda. Sa mga kumare ko, kumpleto na. Asan ba ang men's department? Andoon. Thank you very much, Joy. Merry Christmas. Ikaw talaga napaka-joy to the world mo, ha? Bye! Thank you! Thank you! Maliit. Ah! Tulungan mo naman ako. Magsha-shopping ako para sa mga pamangking ko.
Meron po kaming buy one get one free.
Ay! Perfect. Tapos kailangan ba ano?
Kahit anong kulay po.
Kahit anong kulay?
Opo.
Ah! Oh, bagay na bagay ito sa pamangking ko.
Opo.
Ito pang Halloween yan.
Ito.
Huwag mong ialok sa akin yan.
<laughs>
Puro shorts na itong nabili ko. Baka naman pulmunyahin yung mga pamangking ko. Walang pang itaas.
Eto ma'am, may mga tops po tayo.
Ano bang merong...
Pag isa lang po, regular price, 299.
Ah, pag isa lang regular price.
Pag dalawa, ayan, 399.
Pero, eh, syempre doon na tayo sa dalawa, di ba?
Opo.
Oo. Pag tatlo, mas bababa pa. 199 na lang. Ganun ba yon? Ah, dali, Vanessa, sagot!
<laughs> Regular.
Ano yung mga teterno dito, oh?
Eto. Eto po.
Ayan, gusto ko tong blue. Ay, ito, tsaka yan, bagay, oh.
Oo.
Oh, di ba?
Ayan.
Oh.
Pakyaw niyo na.
Oo, papakiwin ko talaga yan.
Eto pa po. Ganda.
Ayan, gusto ko yan, bagay yan. Teka muna, ba't mo tinatanggal yung hanger? Isama mo na to.
Okay na? Sige.
Kailangan natin ng hanger eh.
<laughs>
O, dun tayo sa kabila. Samahan mo ko para sa mga kumpare ko.
Mga long sleeve na mga barong.
Ah, long sleeve. Ay, tama yan sa mga negosyante at saka sa mga nagtatrabaho sa opisina.
Ayan po.
Oh, pang pantalon, baka may pantalon ka.
Mga pants, slacks namin.
Oo.
Meron kaming slacks.
Dadalhin ko to ha, para doon sa kahera, sabihin ko 50 off to lahat.
Ah, okay. <chuckles> Yes, ma'am.
Uy, maraming maraming salamat, Vanessa, ha. May 50% off, may 30% off, may buy one take one.
Opo, ma'am.
Diyos Marios, naloloka ako.
Salamat din po. Yes po.
Asan ang department ng home?
Maakyat lang po kayo sa isang taas.
Bibilihan ko naman sila ng ano.
Thank you po.
Salamat, Vanessa. Merry Christmas sa'yo, ha?
Merry Christmas din po. Thank you.
Bye! Ay, dito pala. <laughs>
<laughs> Gusto ko 'to.
Ah!
Ay, ang lambot. Gusto ko ng ganitong kama. Ay, ang sarap nito. Ang sarap.
A few moments later.
Ma'am, gising na po. Shopping na po tayo.
Ay, ayoko. Ay, pasensya ka na. Alam mo, yung kama ko kasi kulang sa unan eh. Thank you very much, Jen. Ginising mo ako. Tulungan mo ako, ha.
Welcome po.
Ako ay magsha-shopping dun sa kumare ko kasi bagong lipat ang House of Ding.
Yes. Yes.
Sige, ihatid mo ako kung saan ang dapat natin bilhan ang unang-unang kung ano.
Tara po.
Gusto ko ng king size.
King size.
Yung white lang para malinis. Parang hotel, social, ganon. Ay, cute yan.
Queen size to, ma'am.
Queen size? Okay na yung queen size.
Ito po.
Ano to?
King size.
Ayan, perfect! Alam mo kasi sa bahay, social lang talaga ang pagputi lahat. Bawal lang mamantsahan. Ay, ang lambot naman ito. Ayan, akin yan. Kukuha pa ako ng isa pa. Sa akin din yan. Ito rin siguro sa akin din to, no? Huwag na natin sila bilhan ng tuwalya. Hayaan mo silang mabasa. Naku, Zen! Maraming maraming salamat. Oh, teka muna. Saan ang ladies department?
Ay, dito po, ma'am.
Thank you, ha! Merry Christmas, ha!
Welcome po. Merry Christmas.
La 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 la. La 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 la. Ano ba naman to?
Ay, yes ma'am, good morning po.
Ay!
Bali, meron po kaming bago.
Diyos ko.
Bali, ito po yung pinaka-latest namin. So, ano po bang size ang kailangan, ma'am?
8XL.
Ay, naku, wala po tayong ganyan, ma'am. Hanggang XL lang po kami.
Ah, o sige, pwede na yun.
Pero ito pa rin po yung pinakabago namin. So, yan.
Ay, maganda ito. Ito rin, kasama ito.
Yes po, ma'am.
Pwedeng terno-terno to, di ba? Ay.
Hindi na po. Ayan, ano po siya, skirt, hindi po siya pachu.
Ah, hindi pwede. Magagalit ka?
Hindi po.
Oy, tinatawag ka doon, no?
Ah, sige po, ma'am.
Oo, sige, salamat.
Okay po. Thank you po. Dito po muna ako. <laughs>
Ito rin, ay, may pa ganun, para nakakapayat. Parang hindi kakasya sa akin ito. Paano ako magsusukat? Ay, excuse me po, pero ng telepono. Hello, Josen! Nakasale sila. Magsukat ka ng mga damit. Akong bahala.
Pero ba't ganun?
Oh, sige, thank you. Bye-bye. Love you. Ingat! Asan na ba yun? Ay, ayan! Gumanyan ka. Ayan, ha? Ito, bagay ito. Ayan, oh. At saka siguro ito. Ayan. Oh, siya, siya, siya. Sukatin mo yan doon. Bilisan mo. Pati, ang ganda magdala ng damit, di ba?
Sobra po. Ang ganda, oh.
Oh, model na model. Ah.
Mukha pa lang. Ganda.
Ang ganda, bagay. Approve.
Yes po, sobra.
Bibili ako ng isang dosena ng pang-itaas at saka isang dosena ng palda.
Ay, bongga!
Oh! Ah! Anong masasabi mo?
4 na. Drag Race Season 4.
Oh, i-promote yan, i-promote. Manager, i-promote nyo to. Naku, Tina, nabuo ang Pasko ko dahil sa'yo. Maraming maraming salamat.
Welcome po, ma'am.
Teka muna, nasa na ba yung shoe section?
Ay, dito po banda. Sa side na yan.
Ah, doon? Oh, sige.
Yes po.
Hahanap ako ng katerno dun sa binenta mo sa akin.
Yes po. Opo. Para mas bongga yung Christmas mo.
Di ba? Oh, Merry Christmas. Bye-bye. Maraming maraming salamat ulit.
Happy New Year po! God bless!
Bye! Gusto ko to. Maganda to. Huh? Pwede niya.
Good day, ma'am. Ako po si Prelyn. Ako po mag-a-assist sa inyo ngayong araw na to. Ano pong hanap niyo, ma'am?
Hi, hello! Naghahanap ako ng sapatos na pangmamayaman. Parang ako. Gusto ko ito may mga bato-bato. Ha?
Maganda po yan, ma'am. Pangregalo rin po.
Hindi ko na panregalo yun sa akin na lang. Size 13. Itong lahat ng to.
Size 9 lang po ang last size, ma'am.
Ay nako, kakasya yan. Ayan, sige, pasok mo. Kasya yan. Kasya yan. Huwag mong pansinin yung hinliliit ko.
Try niyo po yung black.
Pinipilit ko ba? O, di ba mukha namang kasya? Ay nako, alam mo, Alikay. Sige, umupo ka dyan. Pasok mo yung paa mo dyan. O, di ba ang bagay na bagay sa'yo, ilakad mo. Di ba?
Grabe.
Naku, Prelin! Maraming maraming salamat sa akin. Meron kang bagong sapatos na sukat na sukat sa'yo. Merry Christmas sa'yo, ha? Enjoy your shopping, ma'am. Nandun po ang kids and toy section. Thank you very much.
Thank you po. Merry Christmas po.
Happy shopping, ma'am. Thank you. Malaki. Ay! Baka malaglag kayo dyan, ha? Sa yung mga magulang nyo. Ay! Perfect na perfect to kay mama dyan. Baka maluwag pa. Eto rin. Oh, may terno pa. Oh, tama yan. Naku. Ay! Eto, bagay na bagay kay J. Queen to. iPad. Ha? Naku, Annalisa, malapit na magpasko. Kaya nga ito talagang hinahabol ko yung aking Christmas shopping.
Yes po.
Di ba?
Madami po ba kayong reregaluhan?
Ay, naku, oo. Marami akong mga kaibigan. Pero mas marami akong mga kaaway.
Thank you po.
Yan! Oh.
Okay na po.
Thank you very much!
Thank you so much po.
O sige, balutin nyo na yan. Naku, maraming maraming salamat sa inyong tatlo at nakumpleto kong aking Christmas shopping. Maraming salamat, Kelly. Maraming salamat, Michelle, at saka Ultima. Tara na, andyan yung helicopter ko. Ha? Halika, dalihan natin.